Kol. Mayong hapon ha.
Oh, hapon.
Unsa man na kol, baligya ninyo?
Oh, sir. Palit ka kahoy.
Tagpila mang kuan na na kol bangan?
katorse.
Tag katorse ang bangan.
Oh.
Unsa man mao ra ninyong panginabuhi diri ah?
Mura gid taon, sir.
Kani mamugha.
Oh.
Kapaniudto na mo?
Wala pa lagi.
Wa pa mo kapaniudto?
Wala pa.
Pero naa mo'y dinungag na no.
Naubag gidungag namo.
Kaning bata na nakakaon na ni.
Baso.
Imo mo.
Wala pa. Mao gid di among panginabuhi, sir. Buka-buka lang in taon.
Palit og bugas.
Makapalit lang mi og bugas para makakaon ning akong mga apo nga naguban-uban sa ako.
Unsa may iyong gidungag karon kol? Kan-on na?
Ay, duha ubag ka baso ang lugaw namo kay para lang makakaon ning mga apo nako.
Para makakaon lang imong mga apo.
Oo.
Pila na imong edad gani kol?
Sesenta.
sesenta na ka?
Oo.
Haman na yung mga ginikanan na ning bata.
Nagbugha-bugha po didto.
Nagbugha og kahoy didto pod kay para lang pod makabugas sila.
Para makabugas lang pod sila.
Oo.
Taon pod eh. Kani ni uban sa imo din mga bata.
Oo, kay na ingana man to inahan niya. Pag uban na lang dito ila tatay nimo kay base ubag naay bugas nila dito na yawat na ubag makakaon mo.
Ah, gipauban sa imo mayo na lamang kung namoy bugas diri makakaon sila.
Oo.
Mo nang naglugaw mo.
Oo.
Jeep. Jeep. Palite og palite siya kuha ni mga bata kanang snack bitaw. Paan ba? one fifty. Ito. Motor ra. Pero pagkagabi ikol haman mo muli.
Sa basurahan.
Ay, dito sa basurahan diri ah, katong nay pasudlo nun.
Oo.
Tapos kol kaning inyong kuan unsa man ni ma tagpila ka adlaw ni mahalin?
Usahay tag isa ka semana og di pa mabandol.
Is kasimana.
Oo.
Is kasimana pa ka mo kitag kwarta diri.
Oo.
Taon pod ninyong inadlaw-adlaw na bugas.
Na kaya nga og naubag kung sa amo nga bugas ihatag tag isa ka kilo ah. Amo nang bawbadjiton ubag nga para lang kaning mga apo nako mo mga
Magkakaon lang.
kakaon lang.
Na unsa may kusog pa nimo mobugha og wa na mo'y kanon, wa mo'y gikaon?
Mao gani.
Ha?
Kamot na lang.
Maningkamot na lang mi.
Pag ginawa.
Basta kadali ko lang ako ihatag ha. Tay bugas ta ni. Oh, nagbugas mayo na lamang ni. Ay, dili na, takol. Ah, salamat sa Ginoo ha.
Salamat, sir.
Salamat pod sa Ginoo.
Mo gihatagan mi og pagkaon namo, sir.
Taga
Sir, sukad sukad sa akong pamugha. Karon pagid ko natagaan og bugas.
karon pagkakatilaw nga naitawo wa ka kaila gitaga gani mo tagaan mo bugas.
Oh.
Sukad-sukad kol wa jud ka katisting.
Wala.
Ha?
Wala gid ko katisting nga naa diay tawo nga manhatag og bugas sugod sa pagbuga-buga nako karon pagid ko natagaan og bugas.
Taon pod ay.
Dako ang kapasalamat.
Nga ma- mauna ang dako ang pagpasalamat nako sa Ginoo nga bisan tuod na nako mailhi nga tawo pero naluoy sa ako naghatag og bugas.
Tagaan ng bugas. Salamat sa Ginoo ha. Tapos kaniyo. Palit mo kuan. Palit mo anak og kuan. Oh, salamat pod dako kla.
Oh, salamat pod sa Ginoo nga.
Salamat sa Ginoo.
Ha? Salamat sa Ginoo pod.
Salamat gud nga dako kaayo ang pagpasalamat nako, sir, sa inyo. Ug uban pa sa Ginoo nga gitagaan mi grasya nga dako.
Salamat pod dako kula. Na di na ko magdagang istorya kol.
Oh.
Salamat kay dako.
Um, sige, salamat.
Ah, salamat pod
Oh,
Salamat.
kol.
salamat.
Salamat sa Ginoo ha.
Hmm.
Ah, nana akong kauban oh. Oh, kana. Sige, ihatag ihatag na sa mga bata.
Yang kada dawat day.
Oh.
Dawat yung kasalamat, sir. Itagiha. Sige.
Salamat.
Sige, data. Isa data ba? Kay ka Ginoo salamat, sir.
Oh. Yan na, pangisnak mo diha.
Eh.
Mayo na lamang ha. Eh, oh, ihatag, ihatag jeep.
Dawat oh.
Oh.
Kasipag, hadi kig kasipag.
Dawat, lut, dawati.
Ma maulaw sila, maulaw.
Kasalamat. Maulaw, maulaw daw.
<laughs> Maulaw siya. Sige lang.
Salamat, sir.
Salamat po tiya.
<laughs>
Kol, salamat sa Ginoo ha.
Oh, salamat.
Sige. God, salamat.
Salamat. Ginoo niya panalangin ni sila nga <laughs> tagaan ni grasya nga dako.
<laughs> Salamat po, Kol. Te, ato na mi ha.
Oh, salamat.